In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Ganito ang pagkapanganak kay Hesus Kristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa kanyang panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugay, kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria, ngunit hindi ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan niyang Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Jeremias, Ang mabuting balita ngayon, araw, ay nagbibigay diin sa pagiging masunurin ni San Jose sa kalooban ng Diyos. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan at takot, pinili niyang sundin ang mensahe ng anghel at tinanggap si Maria at ang sanggol sa kanyang buhay. Ipinakita ni San Jose ang kanyang pananampalataya, pagpapakumbaba at pananampalatayang buo sa Diyos na isang inspirasyon para sa ating lahat. Mga halimbawa sa panahon ngayon. Una, pagiging bukas sa plano ng Diyos. Marami sa atin ang humaharap sa mga hindi inaasahang sitwasyon tulad ng pagkawala ng trabaho, sakit, o pagbabago ng plano sa buhay tulad ni San Jose. Dapat tayong magtiwala sa plano ng Diyos kahit hindi natin ito lubos na nauunawaan. Pangalawa, pagpapahalaga sa pamilya. Sa gitna ng mga pagsubok, mahalagang patuloy nating yakapin ang ating pamilya tulad ng ginawa ni San Jose kay Maria at Jesus. Pangatlo, pagiging instrumento ng Diyos. Sa panahon ng pandemya, marami ang naging Emmanuel sa iba naging simbolo ng presensya ng Diyos sa pamamagitan ng pagkakawanggawa, pagtulong at pagbibigay ng pag-asa. Sa ating pagninilay sa pamilya at buhay, ang ating pamilya ay tinatawag na maging domestic church, kung saan nararanasan ang presensya ng Diyos. Ang pag-ibig, pagkakaisa at pagbibigay ay dapat na maging haligi ng ating tahanan, lalo na ngayong Adbyento. Ang buhay natin ay isang biyaya, kaya tayo'y magpakumbaba at magpasalamat sa bawat araw na ibinigay ng Panginoon. Sa Magisterium, ang turo ng simbahan ay laging binibigyan diin ang kahalagahan ng pagiging bukas sa kalooban ng Diyos, tulad ng ipinakita ni San Jose. Sa tradisyon, ang pagdiriwang ng Adbyento ay isang tradisyon nag-aanyaya sa atin na maghanda hindi lamang sa pisikal, kundi sa espiritual na paraan para sa pagdating ni Kristo. At sa banal na kasulatan, ang propesiya ni Jeremias ay tumutukoy kay Jesus bilang ang katuparan ng pangako ng Diyos na magdala ng katarungan at kaligtasan.
Ano ang ating baguhin ngayong Adbyento? Mas malalim na pananalangin. Gumugol ng oras upang magnilay at manalangin bilang pamilya. Pangalawa, pagiging mapagbigay. Magbahagi ng biyaya sa mga nangangailangan bilang tanda ng ating pananampalataya. Pangatlo, pagpapakumbaba at paghingi ng tawad. Maghanda sa sakramento ng kumpisal upang maging malinis ang puso sa pagdating ni Kristo. Pang-apat, pagsabuhay ng mabuting balita. Maging mabuting halimbawa ng pananampalataya sa ating pamilya at komunidad. Manalangin tayo. Panginoon, sa aming paghahanda sa pagdating ni Jesus ngayong Pasko, turuan mo kaming tularan si San Jose na maging masunurin at tapat sa iyong kalooban. Patibayin mo ang aming pananampalataya at pagkakaisa bilang pamilya. Naway maging mga liwanag kami sa iba, lalo na sa mga nangangailangan, sa ngalan ni Jesus, kasama si Maria at Jose. Amen. Para sa mga nakikinig at nanonood ngayon, mga kapatid, naway ang Adbyento ay magbigay ng pagkakataon upang lumalim ang ating ugnayan sa Diyos at sa isa't isa. Tularan natin ang pananampalataya ni San Jose at maghanda ng may galak para sa pagdating ng ating tagapagligtas. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!